Yo guys, so we are back again. Welcome back sa ating vlog-vlogan serye na naman. Andito ako ngayon sa May Valenzuela Jeepney Market and ngayon may rides kami. Pupunta kami ng Bataan. Kasama namin si Jesse at si Eloy. And ito na nga, andito na si Jesse. Welcome sa aking intro. What up guys? Eh, samahan nyo kami, magra-rides kami papuntang Bataan, then beach. Beach muna bago bundok, di ba? O bundok muna bago beach. Bundok muna bago beach, guys. Pakinita nyo, samahan nyo kami. Let's go! Tara. G. G. Go. Woo! Yo guys, nagpagas muna kami ni Eloy. Sobrang sakit ng mata ko. Grabe. Puro alikabok doon sa dinaanan namin, napuwing ako guys. Hindi nakababa yung bisor ko. Update na lang ako pag nandun na kami. Let's go! Yo guys, update. Pampanga na tayo. Dito tayo sa Arco. Let's go. Lubao, next stop. See you in a while. Sa first stop, first stop, first stop. Stop over guys, stop over. Ready na, ready. <laughs> Yo, what up guys? Update tayo. Dito tayo ngayon sa Dinalupihan. Lumagpas tayo sa dapat na first stop talaga namin, which is in Lubao, Pampanga. And ngayon nandito kami sa Dinalupihan para sa first stop over namin. So ito, napadaan kami dito sa may World War II Last Stand Memorial guys. Dito naganap ang Death March guys. Oh. Ito yung mga sundalo na yan guys. Sa World War II guys. Yan. Check natin. Yo guys, content trivia lang. Itong The Battle of Bataan guys. Ito yung laban ng mga Japanese tapos ng mga Amerikano. Malakas na yung Japanese nun. Pasakop na nila yung buong Southeast Asia. And yung natatanging hawak na ng US daw is yung Bataan tapos yung Corregidor. Ito, nagsimula yung laban nila noong January 7 hanggang April 9, 1942 dito sa may Bataan. Sabi nga nila, ito si General Douglas MacArthur guys, yung nagutos para labanan ng mga Japanese forces dito sa Bataan Peninsula. Yun na nga. Ito yun guys. Yun lang guys.
Update na lang soon. Laters. Yo, update lang tayo guys. Andito na tayo sa Bataan Tourism Park. Mukhang maliwalas tong lugar na to. Sasamahan ko kayong libutin ito, tong napakatahimik na lugar dito sa Bataan. And ano pang hinihintay natin? Samahan nyo kami. Come and join us. Let's go!
O, Paranaque pa yun. Ang ganda ng park nila. Malaking dike, magkabila. Malalim na dike pala. Tapos ginawa nilang park.
Oh, wow! Hey guys, andito na kami sa pinakagitna nitong Bataan Tourism Park. And ang ganda ng pavilion nila. Kita niya. Sheesh! Sobrang lit. And libot na lang tayo konti dito. Then afterwards, lipat na tayo sa next stop natin. Samahan nyo kami. Let's go!
Kailangan mo lugar na
Yo guys, tapos na kami libutin tong Bataan Tourism Park. Ngayon, next stop natin is the final battle of Bataan Marker. Yun naman ang pupuntahan natin. So ano pang hinintay nyo? Samahan nyo kami guys. Let's go!
7-Eleven lang par.
Yo guys, nakita na rin namin finally yung the final battle na stone. Kung kanina sa baba may mga statue ng sundalo, ito, ano lang siya, para siyang plate na marker talaga. Ayan o. Nagtanong pa ako kay ate kanina, tinuka na pala ako ng ahas pre. Kasi at sa likuran lang pala namin to. <laughs> Kala ko nga ito yun eh. <laughs> Ayun pala. So yun na guys, ito lang yung marker ng final battle. Ang next stop natin, Mount Samat. Samahan nyo kami. Let's go!
Putang ina. It's a bird, it's a fly, it's a drone. Ang ina. Naka nga. Boss, bahal ng mga.
Yo, what up guys? Nandito na kami sa Mount Samat National Shrine. And time check is 8:19 ng umaga ng February 1. Sobrang pagod. Pagod. Ito na guys. Libutin na natin to Mount Samat. Let's go guys.
Isa. Sino may wallet? Palabas muna.
Ito kayo 150 ah. Gago ba? Ito may cross. Gago. Okay na. Mount Samat.
May pine tree dito.
Ano ka? Gago, naiulap po.
Yo, what up guys? Andito na kami.
Ina.
May ticket. Papunta kami orientation. May ulap na guys, oh.
Sa wakas. Mararating na namin yung langit. Hindi na mamatay.
Libutin na natin tong area na to. Let's go. Ba yun?
Sir.
Yung education po. Ay, orientation ba yun?
Orientation.
Orientation pala yun. Kala ko education, pre.
Okay po mga sir, kalsada kayo paakyat, hagdanan po pagbaba, doon po ang start niyo po sa may mga naglalakad.
<laughs>
Kalsada daw pa kaya.
No smoking lamang po kahit vape, hindi po allowed, no TikTok, no Zumba. Pwede po kayo mag-picture video, wag lamang po sasayaw. May drone po ba kayong dala, sir?
Yes po. What, drone? Wala pa.
Tatakan ko lang po man.
Bawal din mag-drone na.
Yes po, kailangan po munang may permit po. Kaliwang kamay lang po.
Sige.
Sa ibabaw.
Tatak na tayo guys.
Ito ma'am, sa ilalim ng tennis. Ayun, si kuya. Sir, pwede nyo iwanan yung gamit ninyo para hindi po kayo mag-
Okay lang exercise po.
Exercise.
<laughs> Salamat!
Sige po. Oh, kitang kita yung cross guys, oh.
Hindi na exercise yan, panata na yan sa'yo.
Yung cross pareho.
Ay, gago eh.
Yeah guys, start na tayo ng hike. Paakyat. Let's go.
Gago. Gago, patay bugit. Gagi, nawala. Sabi sa inyo eh. Ano lang yun.
Design lang yun, pre. Woohoo.
Pagkatingin mo kami, hawak ng papa niya.
Kaya pa guys.
Yan ang ulap.
Kukuha tayo ng isang perasong ulap tas uuwi natin sa Navotas guys. Pasalubong.
Sabi mo kay Pau.
<sighs>
Kailangan niya yun.
Bye.
Pagod. Nandito tayo sa ulap.
Drone nyo.
Ayun yung lawin sa baba, oh.
Gago, ang ganda.
Ang lamig ng ulap. Kuha tayo. Lagay na sa bulsa. <laughs> Ayaw magpakita ng krus guys.
Hindi nagpakita eh.
Hanapin natin yung krus.
Yo. So guys, dito sa lugar na to, dito yung mga parang kanyon nila. Ayan oh. Eto, may ano pa pre. Bomba pa, may bomba pa dito guys oh. Woo! What a nice pre, bomba. <laughs> So, next stop natin doon sa taas, akyatin natin. Let's go.
Ito pala yung dating barena.
<laughs>
Maging Ora.
Wait lang, 0.5. Wait lang yung daliri ko. Game.
Hands ka dyan. Backflip!
Isa pa dyan. Isa pa kami.
Teen Titans!
Guys, tuloy lang natin. Yo guys, update lang. Narating na namin yung tuktok. Ayan na siya. Yung krus na nakikita lang natin sa Navotas, ito siya sa malapitan. Medyo hindi kita yung taas kasi natatakpan ng ulap. Pero ito siya, sobrang ganda niya. Grabe. Jeez! Bangis. Ito na guys, andito na tayo sa pinaka gitna nitong Mount Samat with the gang. Yo guys, andito kami sa pinaka cruise ng Mount Samat. And <clears throat> pababa na rin kami. Medyo nag-shots lang kami ng konti rito. Libutin natin yung baba. Baka meron pa tayong makita doon. Let's go.
Yo guys, andito na kami. Mga ulap.
Ay, kamata.
Sama ang gang. Medyo inaantok na ako guys.
Lamig pa naman eh.
Ayun o, what a view. Wow. Mamaya, meron pa tayong pupuntahan sa baba. Check natin yun guys. Ngayon, shots lang tayo ng konting clips dito, tas mga picture. Let's go! Yo, bababa na tayo guys. Sobrang pagod na ako. And palabat na rin yung una natin battery. Tara na, makipag-collab na uli. Let's go. Yo, what up guys? Nandito na tayo sa ating last stop. So ito yung parang musileo nila. May nakasulat na 61st Division, 71st Division, Honorable Defeat and Final Victory guys. Tapos yung Death March nandito rin nakaukit sa bato na to. Kung titingnan nyo guys, yung infantry nandito rin. Ayan guys, oh.
Motor na ng panahon na yun, ewan ko.
The English. 31st Infantry. Tapos ito rin yung The Battling Bastards of Bataan guys, nakaukit dito. Ayan. Ito rin guys. Lieutenant Edward. Ito yung the defense of the Abucay Line. Honorable and defeat final victory. The Battle of Bataan.
Kaya ka pre.
Let's go. Yo guys, ito lang yung loob, no? May parang mini siya museum dito banda. Swatawat ng Pilipinas. Worth it naman yung punta dito. Sobrang solid. Sobrang ganda. Tsaka ang ganda ng view. Pine tree. Yun lang guys.
Ano si Ivy?
Guys,
Death merch. Tinatama. I wonder, ikaw ba yan?
ini-invite ko kayong pumunta dito sa Mount Samat para bumili ng ating magandang merch na death merch.
Death merch.
At saka yung napakaganda nilang abakadang sombrero. <laughs>
Gago. Baka
Tsaka dito ko nabili tong libreng iPhone.
Bilang triangle yun.
Ay, sa halagang 1 peso may iPhone ka na.
Freebies. Ano masabi mo sa kabataan, boss?
Mga ano dyan, mga Gen Z, galaw-galaw. <laughs> Yo guys, maraming souvenir din. Gusto nyong makapag-take out ng mga ganitong keychain, lagay sa rep, ng merch, punta na kayo dito sa Mount Samat. Ngayon, punta tayo sa next stop namin. Punta na sila Jesse at Eloy. Let's go.